Good morning! Monday. Ayan. Tignan nyo naman yung aking tanim. Oh, 'di ba? Ito yung orange na bell pepper. Pero tingnan mo, ang liit ng bunga. So, pwede ko na tong i-harvest, guys. And meron pang iba in yung aking labuyo. Oh, ewan ko kung labuyo ba to. Pero meron ng bunga. Ayan, 'di ba? Ayan. At saka itong sili na haba, guys. Pang sinigang. So, ito na rin. Harvest na rin to. Naka-harvest na ako nung last week. Ayan. At least, natikman natin ang bunga ng ating mga sili. Oh, ang init. Tapos itong sili, oh, itong green bell pepper natin, tingnan nyo naman, nabulok na sa top niya. Dito ka muna. Ayan. So, nabulok na dito. So, tanggalin na natin to kasi nabulok. Hindi siya nabulok. Kumbaga, naanuhan ng araw. Ayan. Sobrang init kasi, kaya ganyan. Oh. Pero ang daming bunga ang ating green bell pepper. So, tanggalin natin to. Yun yung sili natin. So, meron ako na-harvest na lima dito sa siling haba. So, meron pang mga bunga-bunga. 1, 2, 3, 4. So, meron ulit tayong na-harvest na dalawa. Ayan. Lagay muna kita dito. And this is, hindi ko alam ito kung anong ano. Purple ba to? Purple na. May purple ba na ano? Na sili? Kasi ang alam ko, orange, green, at saka yung isa. Ano ba yung isa? Ano pa yung kulay na isa? Red. I think red. But hindi naman naging red. But black ka na. So, tanggalin na kita dahil, ayan oh guys, na nainitan siya. Kaya ko nilipat dito kasi dati doon sa may banda doon yung ano natin. Tapos nilipat ko dito sa may pine tree para may lilim sila kasi sobrang mainit. Ayan. Iano natin sila dito para may ma-harvest natin. And may talong! Oh my God! Ang aking talong! Ito yung malalaking talong, guys. Ayan. Ayan. Meron tayong talong. Dalawa. So, pwede na bang ma-harvest yan? Pwede na bang ma-harvest itong aking talong? Oh my God, namatay yung ano, yung isa pang flower niya. So, at least, meron tayong ano. So, at least next time, alam ko na kung anong buwan ako magtatanim ng mga ano. So, na-late ako magtanim ng talong. Mga ganyan, mga kamatis. Yung kamatis ko, guys, namatay na, nag-dry na. Hindi ko na tinuloy na.
Alagaan pa kasi nagsasayang lang ako ng tubig. So ayan, harvest din natin yung napaka-cute na, ay, nako naman. Nabulok pa. Meron pang isa pero nabulok ka na, pero harvestin na nga kita. So tanggalin na natin to guys. Ayan, nabulok naman pero at least masaya pa rin ako kasi may bunga ang ating ano, mga bell pepper. So matitikman natin. At least kahit konti. Ayan yung ano natin, oh, blueberry natin. Iwan ko kung magsusurvive itong blueberry. So ilagay ko ulit doon para malimliman siya. Yung kangkong ko, marami akong kangkong. Ilang beses ko na itong na-harvest guys. And alam nyo yung kangkong, meron siyang, ayan, meron akong ano doon. Ano ba yung tawag dyan? Ginger. Yan yung ating kutsay. Ayan. Maganda yung ating kutsay. Matataba. Ayan. Yun yung, of course, yung alugbati natin. Ilang beses ko na rin natalbusan yan. So ito ilalagay natin sa ano, meron akong compost ano dito, lagay ng mga compost dito. Ayan. So dito ko nilalagay yung aking mga compost. Ayan. Ayan yung kamatis ko, patay na. And yung ating star jasmine, jasmine star or something. Sila talaga ang matibay sa ganitong klase ng weather dito sa Las Vegas. And yung ating jade, ayan, see? Yung jade natin. Ilang beses din nating natalbusan yan, naulam na. O, diba? Tapos ito na yung maganda nating alugbati, wala na oh. Hindi ko mabuhat kasi gusto ko siyang ilipat sa ano, hindi ko siya mabuhat. Ayan. And ito din, yung iba nating mga alugbati. Ito din yung tinanim ko sa lupa. Ayan. I think dito sa lupa, hindi siya masyadong, ano, malalim naman yung hinukay ko at saka maganda yung soil, yung lupa na ginamit ko. Inyong ating pinya. Look at our ating pinya. So, meron akong napatubong dalawa. I mean, tatlo. Pero ito yung maganda. Ayan. At saka yon. Yung iba kong kangkong. Ayan. Nakailang beses ko na rin natalbusan ang ating alugbati. Ayan. So, tatanggalin natin tong iba kasi Malalaki na siya. Hindi na siya maganda. Ayan. So, kailangan tinatanggalan yung hindi magagandang ano para hindi madamay yung mga beautiful. Hindi madadamay sa kapangitan ng iba, di ba? Ayan, yung ating nakakain na aloe vera. And yung cactus pearl natin. Sana bunga na ang ibigay mo sa akin next time. Sino may gusto ng alugbati, meron pa ako dito, oh. Baka mapalaki nyo ito. And yung ating kangkong. Marami na rin akong natalbos dito na sinigang. Nisinigang ko ng ilang beses. Tapos, laging nagbibigay ng talbos. Ayan. So, dalawa ang aking malaking pinagtamnan ng kangkong. So, ayan guys. So, pupunta naman tayo dun sa likod. Ayan yung aking mga kamote, di ba? Oh. Ito yung binili ko yung bunga niya. And, ayan yung bunga na binili ko. Tapos, binabad ko sa tubig. Tapos, yan. Ganun din sa isa. Ganyan. Natalbosan ko na rin to pero namamatay sila. I think walang tubig or nasubrahan sa tubig. I don't know. And ito yung nabili natin na ibang klase ng kamote. Yellow green. So, ayan. Di ba? Ang ganda. Tapos, ayan. Di ba? Ang ganda. Tapos, ito yung aking saluyot na binigay ni Christy. Ayan, natalbusan ko na rin. Pero ang dami pa rin palang ano, oh. So, mas maganda pala na tinatalbusan mo para ano, agsaringit, magsibol. Lumabas yung sibol. Ayan yung isa nating jade. Ayan, yung nauulam na jade. Ayan yung pinya, ayan. Lumalabas na yung ano. So, kailangan tanggalin yun. Yan yung aking pipino. Ayan, dito naman tayo sa ano, raised bed natin. Yan yung aking sunflower. Dito, maliit siya kasi hindi masyadong naiinitan dito sa side na to. Doon lang. So, 'di ba? Akala ko late na tayo nagtanim ng ano, ng sunflower, pero late na nga. Ayan, may uod na kumakain ng aking ano. Ano ba yun? Sunflower. So, hindi ko makita kung nasaan yung uod. Tapos, ito yung ating Pipino. So, kailangan ko lagyan ng ano ba yun? Pagkalatkatan niya. Kasi kailangan pala hindi nababasa yung ano niya. Kasi ang balak ko parang ganito siya sa yellow pumpkin natin. At least itong yellow pumpkin, ayan oh. Ang lalaki na.